At the same time, nakwento niya sa akin, konting kembot na lang, 100,000 plus na lang, MC na to, di ba? Imagine niyo yan. Kung nakaya, ito pa, 20 years old, di ba? Kung nakaya ng 20 years old, I know for sure, kayang-kaya din natin lahat, kaya hindi ko na patatagalin pa. 1 milyon! 2 milyon! 3 milyon! Milyong-milyong palakpakan para kay Coach Magdalena Boragay!
Hello, Technocrat! Mag-slide tayo, guys. Ayun. So, mag-slide ako, guys, para makita ninyo yung mga resulta natin dito sa Technocrat Community.
Nag-slide-slide pa, ha? Sana all. Grabe, para tayong nasa, ano, teatro. <laughs> Bumaba pa yun. Yes! Ayun.
Ngiti muna kayo, guys. Ngiti muna.
Ayun, oh.
Ayun. So, by the way, magpapakilala muna ako sa inyo, lalo na yung mga hindi pa sa akin nakakakilala. So, my name is Magdalena Boragay, 20 years old, from Bicol. And then, syempre, a former kasambahay. So, dating trabaho ko kasambahay. And then, ngayon, 6-digit earner. And then, Technocrat Top 20. And then, Project High Top 66. And then, 700K achiever na dito sa community natin. And then, Silver Executive.
Grabe. Malapit na, 1M.
Ayun. So, ito po ako before, nung kasambahay pa ako, sobrang payat ko pa. And then, ito na yung after, <laughs> nandito na po ako sa Technocrat Community.
Ah, ngayon na yon. Busog-lusog.
Ayan. So, ito na po yung mga naging resulta ko dito. Kasi yung kasambahay lang po ako, ang kinikita ko 8,000. Pero nung nag-decide ako na gawin yung itong online business, na nagtiwala lang din naman ako sa sarili ko, na nagtiwala ko sa mga mentor na nagdala sa akin dito. And then, syempre, kumita ako ng 107,607. And then, February 2025 ko income po yan. And then, syempre, na-awardan din tayo top 10 ng Technocrat Community. Kung dati hindi tayo na-awardan sa school, pero dito sa Technocrat Community, na-awardan tayo. So, next. Ayan. So, ito po, isa po sa na-help natin dito yung Get 3 promo ng ating company.
Ay, grabe.
And then, syempre,
Lupit talaga.
ulit, kumita tayo ng 99,800, diba? So, yan pa, kumita ulit tayo ng 111,806.
Di man nakikita ang mukha ni Coach.
So, And then, syempre, ito, first time ko lang din naman to na ma-experience sa buong buhay ko na makasakay sa eroplano.
Wow, grabe yan, no?
And then, syempre, ito yung na-awardan tayo, Silver Executive Prime. Ano ba? Attraction. And then, ayun, Silver Executive.
Stay.
And then, syempre, malapit na malapit na, isa na rin tayo sa makakasabay dito sa Millionaires Club, di ba?
Yes!
700,000 na tayo. And then, syempre, first time ko rin po ito na ma-experience dito sa Technocrat Community. So, first time ko magpamassage. Di ba?
Wow!
So, yun. Next po. And then, syempre, hindi ko yung makuha yung mga resulta ko kung mga taong nag-guide sa akin. Pinapasalamatan ko Mentor Marlon De Vera, Mentor Joseph Lee, Mentor Rosalyn De Vera.
Yes.
Kasi nang dahil sa kanila, nakuha ko yung mga resulta na binigay sa akin ng Technocrat Community. And then, syempre, ito pa first time ko ulit to na may experience sa buong buhay ko. Kasi, yun nga, bilang kasambahay, nasa bahay lang, maglilinis ka ang buong bahay. Pero dito, nung nag-decide ako gawin to, nawala. Ayun. So, syempre, magsasabay ka lang din naman sa may mga pangarap sa buhay. Diba? And then next po. Ito talaga yung goal ko ngayong taon na makapaglabas tayo ng sasakyan at tinatrabaho natin yan, Mustang, di ba?
Ay, grabe.
So, syempre, kiniklaim ko na lahat yan.
Grabe yan.
Kasi ngayon, tinatrabaho ko yan para mailabas natin ang Mustang na yan. And then, syempre, ayan, ito na lang po masasabi ko sa inyo.
Ay, grabe.
Lahat kaya mong abutin kung magtitiwala ka sa sarili mong kakayahan. Kaya yun, maniwala ka lang sa sarili mo kasi walang gagawa kundi yung sarili mo. Paniwalaan mo lang yung sarili mo kasi nga, yun lang, walang iba na makakatulong kundi yung sarili mo lang din naman. So thank you so much. Ibabalik ko na sa napakagandang host.